Hello guys, what's up? And welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ayan, di tayo nagbabago ng damit kasi isang upuan lang to. Ayan, ang pag-uusapan naman po natin ngayon ay ang benepisyo ng avocado. Avocado, yes, tama po pagkarinig nyo. Health benefits po ng avocado. Ayon po ito sa may Healthy Info. Ayan, kinuha natin doon yung information. And again, unang-una, hindi na natin patatagalin. Ayan, antioxidants nga daw po siya or mayaman sa antioxidants ang avocado. So, alam nyo na, di ba, kung naghahanap kayo ng mga pagkain na mayaman sa antioxidants, avocado nga ang isa sa dapat nating kainin. Pangalawa, ayan, pampalakas ng immune system. Ayan, so kailangan na kailangan natin yan. Alam naman natin, lalo na kung lagi ka nagpupuyat, humihina ang immune system mo, isa ang avocado nga pala sa nagpapalakas ng immune system natin. Pangatlo ay makakatulong sa pagpapapayat. Ayan, kaya pala hindi ako pumapayat, di tayo nag-avocado, pero yun na nga. Ayan, so nakakatulong daw po sa ating pagpapapayat ang avocado. Number 4, ayan, ay mainam na control sa sugar levels laban sa diabetes. So alam naman natin na sugar nga po ang kalaban nga po ng mga ayaw sa diabetes. Ayan. Tama ba? Kasi hindi tayo pwedeng kumain na kumain ng sugar. And again, yung rice man ay considered as sugar na rin siya. So marami tayong kumain ng rice. Ayan, tataas din yung blood sugar natin. So isa pala ang avocado sa dapat natin kainin para naman hindi tayo magkaroon ng diabetes or malabanan natin ang diabetes. So number 5, ayan, panlabas sa heart disease. Panlabas, panlaban siguro to. Medyo na-typo lang siya. Panlaban sa heart disease, ayan. So, alam ko good cholesterol lang avocado. Pero hindi ko sure, i-search nyo muna po. Pero, yung about sa good cholesterol, pero yun lang ang parang tatandaan ko. Pero yun na nga, panlaban daw siya sa heart disease. So, sa mga ano dyan, alam nyo na. And number 7, tama ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pa lang pala tayo. Ayan, number 6, ayan, ay pinapababa ang sakit ng rayuma. Wow! Para sa mga seniors natin dyan na nakakaranas na nga po ng rayuma, mainam pala ang avocado. Ayan, syempre, pero syempre, lahat ng bagay kailangan may moderation lang, hindi masyadong sobra-sobra para naman hindi po tayo magkaroon ng komplikasyon. Ay, hindi naman, hindi komplikasyon, no? Para hindi, ano ba tawag dito? Basta lahat ng sobra ay masama. So, wag naman masyadong sobra-sobra. Pero yun na nga, panlaban daw pala siya sa rayuma. Ngayon ko lang nalaman to, no? Nakakatuwa lang. And, pang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, and last, ayan, pinapabagal ang pagkakaroon ng wrinkles. Again, Ang grabe no, ang dami palang mga pagkain na panlaban sa anti-aging foods na hindi tayo magkakaroon ng mga wrinkles. Isa pala yung avocado doon. So nakakatuwa lang din na ang dami nating nalalaman sa mga video nga po na ginagawa din natin. Maging ako may mga nalalaman thanks din sa Healthy Info. Ayan, so maraming maraming salamat. God bless. And kung nagustuhan nyo po at gusto nyo yung mga ganito content, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. And please do share na rin po itong YouTube video natin para naman marami pa po tayong matulungan. Pakishare po sa mga social medias nyo. Ayan, kahit sa Facebook, sa TikTok, Twitter, sa lahat. Pa-share na po. Ayun. So maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. And see you again sa another vlog po natin. Bye-bye. See you again.